Hello, netizens! So for today's vlog, ayan na nga, dahil summer na at itong gabi na ito ay kailangang itanim sa matubig na lugar. So ayan na nga, ay magtatanim tayo ng gabi dito sa sapa dahil nga summer na at hindi pwedeng hindi ito itanim sa matubig na lugar. Kaya magtatanim na ako nito dito sa sapa. Sa sapa mismo. Okay. Ayan. Tapos kapag ano naman to, ay! Ang lalim pala ha. Ililipat naman ito sa dating pinagtaniman niya doon sa baba. Kailangan lang talaga dito muna para makasurvive sa init ng panahon. Ito. Kahit dikit-dikit lang yan, ay okay na yan. Parang masyado naman dikit-dikit. Okay na yan. Ayan, tapos na akong, tapos na cut. Yan, tapos ko nang itanim yung gabi. Kaso lang, lumubog ako sa putik. Yung tsinelas ko, mahirap kunin. Oh my gosh, ang lalim pala nito. Ayan, may nakapitan tayo dito. Ayan, oh, lumubog sa putik. Ayan. Ayan. Ay, isa pa to, malalim! <laughs> Ay! Malalim. Malalim din pala dito. Lumbay.
Sa inyo, lumbay.
So, hugas tayo. Ayan, ah. <laughs> Nasira yung tsinelas ko, lumubog sa putik.
Uy, uy, ako.
So, bibili tayo ng lumbay. Ayan, lumbay. Kuya, oh, dalawa. So, ayan, ang ganda, oh. Wow! Ito yung masarap na ihalo sa mga sinabawan or mga gulay-gulay. Tapos, 15 pesos lang. Ang laking tali. 15 pesos lang.
Ayan, lumbay. Hi guys! So yun na nga, ay nakabili na naman kami ng lumbay or bago kung tawagin sa amin. Ito yung dahon na masarap ihalo sa mga sinabawang isda or mga ginataan. So masarap ito ihalo. Ito yung kanyang puno dahil nga hindi pa pwede kuhaan, kaya pinapalaki muna namin, kaya bumibili muna kami sa mga naglalako ng mga lumbay or bago. Ayan, lumbay. So, ito yung lumbay, kung ikaw ay nalulumbay. Pwede ibayan ka lang ah.
Iya ika na pinagpaglago kung ta ibabaw lumbay on.
Aray, hindi pala pwede kuhaan.
Dapat kamang talbos kamote ay.
Ang pang muna ay. Kagero tong kanan
Ano?
Bulinaw?
Wa pa. Pa uli?
Oo.
Wa pa. Isya daw nag-agi na mo.
Hindi nakatuwag.
Kung naulihi, wa pa.